So nandito po tayo ngayon sa Tanay Rizal. Ang bagyong Carina po ay unti-unti nang lumalayo sa ating bansa. Yan po ay nandiyan na sa may eastern section malapit sa Taiwan. Significantly nabawasan yung ating mga pagulan dyan po sa may Northern Luzon, sa may area ng Cagayan. Pero posible pa rin po yung mga malalakas na pagulan at may mga kasamang pabugso-bugsong hangin dyan sa extreme Northern Luzon sa may area ng Batanes. Maliban dyan, pinapalakas pa rin po ng bagyong Carina yung ating habagat o southwest monsoon na nagdadala po ng malawakang pagulan. Mostly sa western section ng Luzon. Posible pa rin po yung malalakas na pagulan sa mga areas ng Ilocos, La Union, kasama po dyan ang Benguet at ilang parts ng Cordillera. Siyempre sa Zambales at Bataan, may mga malalakas na pagulan din tayong aasahan sa area ng Cavite, Batangas, Occidental Mindoro, kasama na po dyan ang hilagang bahagi ng Palawan. Magpapatuloy din ang posibleng malalakas na pagulan dito sa Metro Manila at mga karatig lugar nito gaya nitong Rizal, Bulacan, Pampanga, Tarlac, ilang bahagi ng Laguna at ilang bahagi ng Quezon. Mamaya antabayan ang full update sa Philippine Weather Trivia. At again, mag-ingat po tayo sa mga posibleng flash